Food trip naman nga ang natripan namin ni Papa Plates dito sa Quiapo. Hinahanap nga pala namin yung nag-viral na nagtitinda ng lumpiang sariwa dito sa Quiapo. Kaso timing nga ata kami at hindi siya nakapagtinda ngayon. Favorite ko pa naman ang lumpiang sariwa, mga ante. Kung saan-saan na nga namin siya hinanap, naikot na nga namin itong palibot ng simbahan pero hindi nga namin siya makita. Nag-iikot nga lang si kuya at wala siyang sariling pwesto. Baka may maisasuggest kayo dyan na bilihan ng masarap na lumpiang sariwa, pabulong naman. Baka kaya namin puntahan ni Papa Plates. At sakto may nadaanan nga kaming Big Siomai dito na favorite namin ni Papa Plates. Kada mamamalengke nga kami sa Commonwealth Market, eto nga palagi ang binibili namin. Ang dami din palang nagtitinda nito dito sa Quiapo kaya bumili na nga ako dyan. Ang inorder ko pala ay yung tag 50 pesos nila na may 4 pieces Big Siomai tapos may kasama na siyang chicken pastil. Tag isang order na nga kami ni Papa Plates dahil nagutom nga kami kakaikot. At syempre hindi pwedeng hindi ako bibili ng dragon fruit shake. Ito lang din naman ang isa sa binabalik-balikan ko dito sa Quiapo. 70 pesos na nga pala ang binili ko pero feeling ko nga mabibitin pa rin ako dyan. Halos lahat nga ng trending na pagkain sa social media ay dito mo nga matatagpuan sa Quiapo. Ikutin nyo nga lang itong paligid ng simbahan at ang dami nyo ngang makikitang pagkain dito. Nilagay ko na nga itong kalamansi, naglagay na nga rin ako ng bawang tsaka chili oil at toyo at napadami pa nga yung toyo, anak ng teteng. Ang alat tuloy nitong kinakain ko. Tapos na nga si Papa Plates kumain dyan at nabitin nga siya sa kanin at yung tira niya nga siomai ibinalot na lang niya at dinala niya sa kabilang tindahan at umorder pa nga siya ng plain rice. Dito kasi ay chicken pastil lang ang meron sila. Mas gusto nga ni Papa Plates ang plain rice lang. Patapos na nga akong kumain dyan at nakita ko nga itong mangga, 100 pesos nga, 4 pieces nga ang isang tumpok. Tapos bumili na rin ako ng bagoong nila. 60 pesos nga ang bagoong nila at babalik-balikan ko to. Sobrang sarap ng bagoong nila, promise. At nakita ko nga rin itong inihaw na pusit nila na 20 pesos ata ang isang stick. Pero hindi ko pa nga yan na-try. Next time ko na lang siya itatry. Nakita ko naman itong nagtrending na baga ni Boy Baga. Syempre titikman ko na to kung totoo bang masarap to o na-hype lang. Meron nga silang nasa stick pero naubos na ata kaya eto na nga lang ang binili ko, yung nakalagay sa styro. Meron nga silang 50 pesos tsaka 100 pesos. Yung 50 pesos nga lang muna ang bibilhin ko, baka mamaya hindi ko magustuhan. Alam nyo yung dos tres, eto nga pala yung tig dos, gantong ganto talaga yung lasa. At ngayon hindi ka na mabibitin dahil meron nga silang tag 50 pesos, may 100 pesos din. May bumibili nga dito, pampulutan daw nila. Narinig ko lang, chismosa talaga. May mga nagsasabi nga na hindi daw sila nasasarapan. Pero para sa akin nga na madaling maka-appreciate ng lasa ay sobrang nasasarapan nga ako.
Ito yung nagtitrending na baga ng baka ni Boy Baga.
Dito sa?
Walang bisyo, damo lang.
Sobrang sarap nga din pala ng timpla ng suka nila at ang sarap nga tumambay dito sa harap ng simbahan. At ayun lang muna, bye-bye.